Namamahala na ba kayo sa feeds na ipapatuka nyo sa manok nyo? Gusto nyo bang magkaroon ng alternatibo na ipapakain sa manok nyo? Ang videong to, tatalakay natin ang iba't ibang klase ng dahon na pwede mong ipapakain sa mga manok nyo. So, without further ado, let's get started! Number 1, ang ipil-ipil. Ito ay isang alternatibong pinapakain ng mga manok dahil meron itong high substance of proteins. Mayroon din itong potassium, magnesium at iron. Ang pangalawa is itong Madre de Agua. Proven and tested ito na ginagamit na alternatibo upang pagpapakain ng mga manok. Kapag pinapakain nyo kasi ang manok ng dahon na ito is nagkakaroon sila ng healthier and heavier flesh or meat. And take note, hindi lang manok ang pinapakain ng Madre de Agua. Pwede nyo rin ipapakain sa ibang livestock nyo kagaya lang ng baboy. Kaya proven and tested ito na nakaka-benefit ang ibang kahayupan pag kumakain sila ng dahon na ito. Ang pangatlo is itong Madre de Cacao. Ang dahon na to ay nagkakaroon ng protina, fiber, or minerals such as calcium, magnesium, and potassium. And take note, hindi lang manok ang pwedeng kumain ng dahon na to. Pwede mo rin ito ipapakain sa mga sheep nyo. Dahil nga sa nutritional benefits ng dahon na ito. Next is cassava leaves. Ang dahon na ito ay nakakataba ng mga manok kasi nagkakaroon ito ng vitamin C. Ang dahon din na ito ay nakaka-prevent ng mga virus at bacteria. Kaya naman, maraming farmers ang gumagamit na alternatibong pinapakain ito ng kanilang mga manok. Next is malunggay leaves. Ang dahon na ito ay nagkakaroon ng calcium and also nakaka-maintain din ito sa healthy bones ng mga manok. Kaya isa ito sa mga dahon na alternatibong pinapakain ng mga farmers sa kanilang mga alaga. And lastly is ang kangkong. Ang kangkong ay rich source of vitamins and nagkakaroon din ito ng potassium and iron. Dahil dito, maraming farmers ang gumagamit ng kangkong upang ipinapakain sa kanilang mga manok. Pwede mo rin ito ipakain sa iyong alagang baboy. Ito rin ang ginagamit kadalasan ng mga farmers na nag-aalaga ng mga baboy dahil nakaka-less expense sila at nagkakaroon din ito ng vitamin C and vitamin K. So that's it guys for today's video. Sana naman may natutunan kayo at may kaalaman kayong nakukuha sa video to. Thank you so much guys for watching and don't forget to subscribe to my channel.